Welcome sa isa na namang episode ng The Good Ride in support of Philippine Motorcycle Tourism. This time, nilibot natin ang Region ten, ang Northern Mindanao. Sa patuloy na pag-usbong ng tourism sa region, hindi tayo papahuli para ipakita ang ating full support. Kasama ang Loopers at fellow Philippine Motorcycle Tourism Ambassador Jet Lee, inikot natin ang ilang hidden gems o nagagandahang lugar dito. Kaya tara, simulan na natin ang ride. Unang stop natin, Sinulom Falls, dito sa Talakag, Bukidnon. Sikat kakaiba ang talon na ito na binubuo ng dalawampung maliliit na talon na bumabagsak sa luntiang kagubatan. Madali lang puntahan lalo na kung nakamotor. Ganda ang daan kahit medyo matarik kaya extra ingat po ang kailangan. Amazing, nakaka-relax at picture perfect talaga. Habang papunta tayo sa susunod na stop, hindi inaasahan nagkaroon tayo ng minor accident.
Agad naman tayong nadala sa Malaybalay para ma-x-ray. Good news! Negative ang x-ray, walang fracture o injury bukod sa swollen knee. Shoutout at maraming salamat kay Doctor Leonard Cu at buong staff ng Malaybalay Polymedic General Hospital sa pag-asikaso at sa clearance na bumalik tayo sa ride.
I'm good. I'll ride again later uh, tomorrow. Tomorrow, see you in Lanao. See you in Misamis Occidental. See you in Lake, uh, in uh, Panguil Bay Bridge. See you tomorrow, guys.
Higit isang oras mula Sinulom, mararating naman natin ang Lake Apo View Deck sa Valencia City, Bukidnon. Medyo mahaba man ang biyahe, siguradong tanggal pagod naman ang view. Overlooking na crater ng lake na kulay blue-green ang tubig. Saludo sa komunidad na nag-aalaga at nagpapanatili ng kalinisan nito. Isang mainit na pagtanggap naman ang sumalubong sa atin sa Bukidnon Provincial Capitol. Dito ay game na game kami ni Jet Li na nakisayaw at nakipagkulitan sa mga at kababayan. Nang nabalitaan ng aking pong kasamahan at seatmate na Bukidnon Pride si Senator Migz Zubiri ay agad siyang pumuntang Malaybalay at tinignan kung ano ang aking sitwasyon.
Ay, bagong discovery mga good ones, Binaki. Gawa sa mais dito sa Bukid, Malaybalay Bukidnon. Sarap niya. First time ko siya na try. Binaki. Mm.
Two hours mula sa Bukidnon, mararating naman natin ang isa pang top ecotourism destinations sa Misamis Oriental, ang Tuburan Spring. Malinis at malamig ang tubig dito. Relaxing ang buong lugar na tampok din ang El Salvador Centennial Tree. Dating lugar lang para sa paglalaba, pero sa pagsisikap ng komunidad, ang spring ay hindi lang na-preserve, kundi naging source pa ng kabuhayan ng mga residente. Sa bandang timog naman, mararating ang probinsya ng Lanao del Norte, kung nasaan ang City of Majestic Waterfalls, ang Iligan City. Dito, sino bang mag-aakala na may ganitong ganda na halos walang nakakaalam? Ang Mimbalot Falls, maliit kumpara sa mas sikat na Maria Cristina Falls, pero tahimik, presko ang hangin at perfect na stop para sa mga naghahanap ng nature escape na hindi matao. Nasa Iligan, hindi naman pwedeng hindi dumaan sa Cheding's Peanuts, kilala bilang Iligan's Pride. Ilang dekada ng parte ng kwento ng lungsod dahil sa mga pasalubong na hindi nawawala sa listahan ng bawat biyahero. Kaya't kung first time mo sa Iligan, take it from the locals, Cheding's muna bago umalis.
Ma'am, pabili.
Sir, dito na lang po sa loob.
Okay, ma'am. Thank you po.
Welcome!
Ano pang binili niyo, ma'am?
Ah, thank you, Tita Cathy.
Thank you po.
Sa pagitan ng scenic stops, nagkaroon din tayo ng chance para magpahinga, makipag-selfie at mamigay ng stickers. May iba pa, nagpapirma pa sa helmet at t-shirts. Nakakataba ng puso ang Northern Mindanao na kahit saan man tayo magpunta, may mga ka-good ones tayong sumasalubong. At ang last stop, ang three kilometer Panguil Bay Bridge, ang pinakamahabang water-spanning bridge sa Mindanao. Alam nyo, kahit na nagkaroon ng minor accident, kahit medyo namaga ang aking tuhod, sinigurado talaga natin ang clearance after nito para madaanan ko ito. Kahit umuulan, napakasaya at enjoy pa rin ang experience.
My favorite Tita Angging! Uh, nice to see you.
Laking ginhawa kasi ang hatid ng Panguil Bay Bridge sa ating mga kababayan. Kung dati ay halos ilang oras ang biyahe mula Tubod, Lanao del Norte papuntang Tangub City, Misamis Occidental, ngayon ay wala pang sampung minuto. Ganito dapat, pondohan natin ang mga high-impact infrastructures na makakatulong sa atin.
Gaya ng all-in na experience natin sa Northern Mindanao Loop, ang Region ten ay punong-puno ng adventure at hidden gems na naghihintay lang na matuklasan.
Thank you.
Mula sa napakagandang Sinulom Falls, sa malinis na Lake Apo, hanggang sa landmark infrastructures gaya ng Panguil Bay Bridge. Mas pinasarap ito ng motorcycle tourism dahil nasuportahan natin ang local guides at maliliit na negosyo na nadaanan natin. Nag-enjoy na tayo, nakatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Mga good ones, tuloy lang tayo sa pag-discover ng ganda ng Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao. At nais ko lang din sigurong pasalamatan ang ating mga Northern Mindanao Loopers, ang ating mga riders. Sila po ay talagang disiplinado, walang humaharurot o humahataw. Talagang tinitignan ang ganda ng Mindanao. Let's keep riding, let's keep supporting local, and let's keep loving the Philippines. Kita-kita sa susunod na biyahe. Kaya maraming maraming salamat at ride safe.